Hello guys! Another mini vlog! December 25 nga ngayon dito at wala nga kaming magawa. Kaya naman sinamantala na nga namin na magandang panahon. Dahil nga dito hindi uso yung namamasko, kaya naman eto nga at wala kaming magawa. At lumabas na nga lang kami at nag-sledding na nga lang kami. Isa nga ito sa mga paborito namin ginagawa tuwing winter nga. At dito nga pag ganitong mga lugar is open nga ito at wala ngang bayad. Nakalibre na nga kami at nag-enjoy pa nga rin mga bata at nag-bonding pa nga kami buong pamilya. Pinatry nga rin namin si baby dito at makikita nyo nga wala man lang nga siyang reaksyon. Wala lang siyang reaksyon at nakalupaypay nga lang. Pero maganda nga sa kanya is hindi nga siya umiiyak at hindi nagbuburubot. Feeling ko nga taga-enjoy din naman siya. Makikita nyo nga ang dami nag-sledding kasi nga maganda nga ang panahon. Kaya naman panigurado mga sinusulit nga rin nila yung magandang klima. Si Ate Louise nga ay talaga excited pagka ganitong nag-snow na. Dahil ang naiisip niya talaga ay yung ganito nga mag sledding. Ang mahirap nga lang dito pagka ganito ang nag sledding ka, yung paakyat nga. Dahil hindi lang sa nakakapagod, eh minsan nga madulas nga rin yung dadaanan mo. Sa mga ganitong lugar nga lang, basta may sarili kang sledding board, eh talagang mag enjoy ka na. At hindi nga lang siya isang season mo magagamit dahil talagang matibay din siya. At ito nga, kita niyo naman si Ate Louise nga dito is talagang kayang-kaya na nga rin niya kahit nga siya mag-isa. Mas daig pa nga ako nung batang yan dahil ako noon eh talaga naman natatakot nga ako noon. Dahil sa totoo lang kahit nga sa mga regular na padulasan lang eh natatakot nga ako. Pero dito mas maganda nga dahil nga snow ang babagsakan mo dahil sigurado ka nga na magpaikot-ikot ka man o masubsob ka nga eh, hindi ka masasaktan. Dahil nga snow yung babagsakan mo. Kaya naman nga hinayaan din nga namin to si Ate Louise na siya nga lang mag-isa. Dahil siya rin naman mismo ay gusto nga rin niya yung siya mag-isa. At eto nga si Ethan, sinamantala ko na nga habang hindi nga umiiyak, pinicture-picturean ko na nga rin siya. Eto nga yung first time niya na maglaro nga siya ng snow. Nakakatuwa nga, buti nga't hindi nga siya nag-iiyak-iyak. Pero hiniga nga namin siya para gumawa siya ng snow angel, eh ayaw nga niya. Siguro dahil pag nakahiga siya, yung langit nga yung nakikita niya, siguro naninibago nga. Dahil sa totoo lang, puro nga kisame ng bahay namin yung nakikita niya dito. At iyan nga rin si Aiden, eh, talaga nga rin nag-enjoy. Ayaw nga pumapayag na hindi siya kasama pagka nga nag-slide yung papa niya dyan. Ang temperature nga ngayon ay positive 1, pero kahit positive 1, pag hindi ka nga talaga naka-proper ng suot, eh talaga naman lalamigin ka. Ako nga nung unang nag-slide nga ako dyan, eh sobrang lamig ng kamay ko. As in, nawalan talaga siya ng pakiramdam. At para na nga siyang mapuputol. Kaya importante din pag ganitong mag-i-sliding kayo or ganitong activity, eh talagang kailangan eh naka-proper outfit nga kayo. Dahil pagka hindi, talagang masasaktan yung buong katawan nyo.
Ito nga lang si Ate Shane, ewan ko ba dito, eh matibay na rin sa lamig. Hindi nga siya nilalamig at naka-hoodie nga lang. Pero yung mga bata, sinigurado ko na naka-snow pants nga sila para nga hindi sila mabasa at hindi rin sila lamigin. At dito nga, pagod na nga ako at kaya nga nandito na lang kami sa taas. At maya-maya nga lang, iuwi na nga rin kami. At bago nga rin kami umuwi dyan, eh, meron pa nga nangyari kay Ate Luis at kay Aiden. Hindi ko na nga lang na-videohan dahil yung cellphone ko ay nandito nga sa taas. At ako nga ay nandun sa baba. Dahil pag ganito nag-i-sledding ka, yung way mo nga is hindi mo nga masisigurado kung saan ka nga mapupunta. Kaya nga nung si Aiden at saka si Luis ay nung sumakay, eh meron nga silang natamaan. Kaya naman nga nagpagulong-gulong nga silang dalawang magkapatid. At buti na nga lang talaga at malambot nga at hindi nga sila nasaktan. At syempre bago nga matapos yung aming activity, hindi mawawala yung picture-picturan. At bago pa nga kami umuwi is nag-isang round pa nga ako. At first time ko nga nagamit yung sledding ni Luis, abay sobrang bilis pala nun sa kanya. At hindi nga lang mabilis dahil kumakaldag-kaldag nga siya, kita niyo naman tumatalon. Pagka ganito ang activity, hindi lang talaga mga bata ay mag-enjoy, <laughs> pati rin naman yung mga matatanda. Maya-maya nga lang is nag-aya na nga kami umuwi dahil meron pa nga kami dapat dadaanan. Kaya lang dahil nga Pasko ay maaga pala sila nagsara. Kaya naman ang ending, ala na, diretso na lang kami sa bahay. At yun lang naman for today's video. And again, Merry Christmas everyone! Bye!